Vlogger ka ba or affiliate content product creator? Ang video ito ay para sagutin ang videong kuha mo na magalaw na nakakahilo panoorin tulad nito.
5 a.m. in the morning, punta tayo ng bukid para kumuha ng ano, ng mustasa kasi may nag 5 a.m. in the morning, punta tayo ng bukid para kumuha ng ano, ng mustasa kasi may nag
Kay CapCut dati, libre yung stabilizer para hindi magiging magalaw ang video mo. Pero ngayon, bago mo siya magamit, kailangan mo muna magbayad ng 350 para sa isang taon. Pero lahat naman ng features ni CapCut, eh magagamit mo na ng libre kapag nagbayad ka. Hindi na lang nag-research ako at nahanap ko tong si Google Photos. At kung wala ka pa nito, pumunta ka na ngayon sa Play Store, i-download mo to. At kapag na-download mo na to, i-open mo na agad-agad. Pero kadalasan naka-install na to sa mga cellphone nyo, i-update nyo na lang po.
Andito na tayo sa Google Photos, tapos hanapin natin ang video magalaw na gusto nating i-stabilize. I-click lang po yung edit na yan, tapos yung video na yan, pindutin nyo po at pindutin rin po ang stabilize. Fast forward tayo dahil medyo may katagalan ng very light, and then save copy lang po at mapapunta na po yan sa gallery nyo. At voila, tapos na ang inyong mga problemang magalaw na video, ito na yung resulta, banayad na.
One more tips na ituturo ko sa inyo, tingnan nyo muna yung camera nyo dun sa may video, baka meron ng stabilizer yung inyong mga camera. 60 FPS, yun po yung para maging banayad ang inyong mga kuhang video. Pero yung mga cellphone na may ganitong features, mostly yung price niya nasa 9,000 pataas. Dahil yung iba po na mababa ang unit, kadalasan ang features po is 30 FPS lang po yan. Yung sa akin may 60 FPS to. Ang problema, nagkusa maglipat dito sa 30 FPS kaya naging shaky tuloy yung kuha ng video ko. At kung nakatulong ang video ito para din sa mga kapwa natin vlogger and affiliate product content creator, paki-follow and paki-like at paki-share naman po ang video nito para malaman din po ng mga friends nyo and family nyo na mahilig mag-vlog. Have a great day, everyone. Maraming salamat.